Master. Nakatrip ng kuya ko. <laughs> Sa wakas. <laughs> Pinayagan na rin kami ng bangkiro.
Oh, huwag malalim ha.
Wala na ayos, master. Ang
Ah, si Marco.
Ano?
La.
Bangkiro.
Epic fail.
Ha?
Epic fail. Nasabit sa water lily.
Sabi mo, Ah,
Oh. Oh.
Kapitan? Dito, pwede tayo mag ano?
Ha?
Dito, pwede na?
Ah.
Dito?
O ikaw, saan ka ng spot?
Yung sabit ng basura.
Yan ang sagwan.
Sagwan. Ano sunod sa sagwan? Sagto. <laughs>
Wala.
Yeah, fish on! Sabit sa water lily.
Isabit? Wala eh.
Oh, water lily.
Wala ko. Pare, may tinapay dito pare.
Sige lang.
Gahi kay water lily, ay water lily. Oh.
Isda mo nang pakain natin.
<laughs> Wala na.
<laughs> Maraming coral sa ilalim. Minalas tayo sa sabit sa water lily.
Bala na bitaw niya pagkuhan sa pag-trap. Tingin. Strike, strike, strike.
Isa lang nito. Ito.
Dua. Yung ano. Wala na yung sa pagkuhan bitaw.
Apil yung panit ano no?
Oh, apil.
Uy, murag naa man.
Panitan pa.
Dili na.
Murag naa lagi.
Ha?
Murag naa.
Na?
Kurog man.
Ay, siguro yan.
Ah, murag wala.
<laughs> Murag na ako, murag wala.
Murag lang, murag wala.
<coughs> Kana ta siya kurog niya.
Try na lang.
Tara. Yan na natin.
Ah, wala. Piki. Ah, murag naa gyud. Murag naa man gyud. Murag naa gyud ba? Murag lang.
Murag lang.
Murag na.
Ano yun? Video na to, video na to.
<laughs> Oh. Naa gyud. <laughs> Kalami. Oy, oy. Oy, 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 maliit.
Guys, huli siya guys.
Ay, katawa kita sa mamaya. Malaki.
Saan? Uy! Lakakuha!
Guys, so may huli na kami agad. Yun, kita nyo yung puti.
Oh, unlock! Shit!
Yung kitab. Yun oh.
Ay, oh, yan sa likod, sa likod.
Guys.
Kaya para mabigat kay may kain pala.
Kain pala. Yun oh. Namumuti guys.
Maputol yung line ko, putol ang line ko.
Ayun yung nakahuli.
Ingatan mo kami sa ano?
Kasama namin.
Sa ano natin? Kabila.
Ah!
Yun ang huli oh namin. Yun guys.
Up.
Nagalaw-laway pa guys. Wala.
Ah! Ups, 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 ups.
Yun.
Di pwede, kaya 4 pounds lang line natin.
Kain na kami guys.
4 pounds lang. Yun.
Dito.
Sarap ng ano namin ngayon guys. At hindi kami na zero. Laki din kahit pa paano.
Woohoo!
Hindi na din.
Oh. Yes! <laughs> Woohoo! Thank you! Ano ito, anin?
Yan guys, yung huli namin.
Wala lang. Hintay lang.
Lalong-lalong diri ah.
Dala.
Hindi makawala.
Ayan ang huli namin guys.
You know, ganda na pagka-hook up.
Nakawala pa nga.
Akala ko walang huli.
Kaya ma'am, kabigat kasi kung nakataka ako sa kung mabigat mo ito paghila niya.
Yan ang huli namin guys. Oh.
Trolling. Ultralight trolling. Hindi tayo zero, guys.
Yan guys, yung huli namin.
Hindi tayo zero.
Malaki-laki din kahit pa paano.
Ala ka. Ibang ano naman.
Shout out.
Yee, thank you. Yes!
Mamaw talaga.
<laughs> Nakala ko sabit siya kanina doon, no, sa water lily. Gago.
Saan ang linya mo? Saan ang linya yun isa? Kaya kung makawala.
<laughs>
Ano?
Anong isda ito?
Yung sabi niya ano, anday-anday.
Ay, bidyan yun, master, no?
Ah, oo.
Bidyan, no?
Ah, parang
Oh, maglubog ka agad oh. Pagka effective to. Ah. Yan.
hindi ako mag-cast sa kabila. Saan na siya? Yung isa.
Ano? Layo.
Oo.
Kuha lang kayo.
Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Ah, nakatakas yata. Ay, hindi. Nandito rin. Nandito rin. Andito rin. Andito rin.
Hello!
Oh, hey! Grouper! Woo! Celestial grouper! Celestial grouper!
Kadakuha kayo.
Ah! Celestial.
Malas ko ani. <laughs> Ah.
Ulam mo tayo, guys. Ulam tayo, mga master. Ulam. Ulam lang. <coughs> Peacock hind. Yan.
Grabe, di, hook talaga.
<laughs> Yarn, oh. Itong lapper-lapper.
Malas, malas. Ah. Di man eh, kay di man zero.
Di, dyan, meron dyan yata.
Ha?
Grabe to.
Bumalik oh.
Good size. Okay, pangulam tayo guys.
Good size oh.
Pitak.
Boat, boat, run boat. Every last say.
Ay, balik ta dito, mag-trolling ta.
Right, right, body day, body day, day.
Ano pa dito kay kuya? Kuya ni...
Happy tabi ako. Katama sa likod. Pero ikot-ikot ta.
Sige, diretso, diretso, diretso.
Ayop. Ayop.
<laughs> Yes, nag-trolling kami gamit ang bugsay. <laughs> This is the kuan. Kasi kuan good boy.
Sugnan pa na to. <laughs> Babalik.
Fish on, fish on, fish on, fish on, fish on, fish on, fish on ako. Wow. Fish on tayo guys. Okay, kuha ang kamera, kuha ang kamera.
Ha?
Fish on ko. Ay, video ko. Ayoko video. Ayoko video.
<laughs> Asa na? Oh, so guys, ka-video sa guys.
Ah.
<laughs> Ay, nakaka-video sa guys.
Ah.
Oy, peace on pala siya guys.
Ala ka na anok. Ah, wala, wala. Ano, anok talaga. Ah, wala. Ayun.
Ayan guys. Peace on daw siya guys. O, di ba? Grabe. Saya-saya ng GoPro. <laughs> Oh guys.
May grouper talaga eh. Medyo bigat eh.
Ayan guys. Tignan mo guys, sa sobra naming <laughs> sipag.
Uy, wow. Ay, tigas. Ay, kuan naglisod ko.
Abre, abre. Asa man ta? Ah, pana.
Ah.
Ay, baliktad.
Kana, kana, kana. Kana.
<laughs> So guys. <laughs> Roar, roar, roar.
Talikod, talikod, talikod.
Ha?
Tuyok, tuyok.
Pa, ana.
Oh. Wala may fight. Ano siya fight? Hinay-hinay ra. Ah. Ah.
Look, grabe guys. Oh, sobrang tindi ng ano namin guys. Road trip. Brum, brum. Skirt, skirts.
Ah.
Peace on siya guys.
Sa murag bato man. <laughs> Ah. Ah. Tigas. Bigat. Ah.
Saka wala.
Wala ka to ano? Oh, na. Na siya.
Ano guys? Ano yan guys? Oh, putang ina guys!
Oh, wow! Sarap pa.
Putang ina guys! Kita mo na guys! Yun guys!
Malapit na siya. Ah, wow!
Oh!
Wow!
<laughs>
Ala, ang bangka, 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 bangka. Ah, sarap. Ah, bigat. Ah. Pailalim siya. Ah, sakit ng kamay ko. Di kasi naka-plaster pa.
Asa mo gini ko?
Baliktad siya, pato siya dito.
Hindi, tama na siya. Alalay ko. Sige.
Oh, bigat.
Sige.
What the fuck? Ah. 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 Oh, wow, talakito!
<laughs>
Zero guys. Ah, kalabi.
So yan guys. What's up mga mananap? Grabe guys.
Solid!
<laughs>
Solid! My first!
Grabe video namin guys. Tingnan mo guys, ang layo na namin.
I-upload mo sa imong YouTube.
Ha?
I-upload sa imong YouTube.
Share lang.
Ha?
Share lang na. Picture ka pwede.
Di mo share. Itag ra.
Tag lang.
Ay, oh, pwede po. Itag ka sa YouTube man.
Tag lang.
Facebook. Strike na naman. Wow! Ah, yun na naman. Ayun na naman guys. Ay, ang tuyok ang bangka, tuyok bangka. Palihog tuyok gi kuan ko sa kuan, no? Gi kuan ko dito sa may kuan. Wow, wow.
Video guys.
Hilak kay guys, pagkang hilaka.
Lama, anay? Ano position?
Okay na.
Yeah.
Papunta sa atin guys, papunta sa atin. O baka na ano, ay hindi wala, hindi siya, hindi siya. Papunta sa atin. Sumasabay siya oh.
Kita na mamaw guys.
Papunta sa atin. Ah, bumigat na naman. Huwag ka lang ma-unhook please. Huwag ka lang ma-unhook.
Palapit sa atin, no? Ayun siya, ayun siya, harapan siya. Ayun na siya. Ayun na siya. Ah! Ay!
Uy, laki na lawa!
Talakita ka naman! <laughs>
Ah, pangalawa guys!
Ayun na naman, guys! Ah! Ah!
<laughs>
Ila talaga siya.
Lawa na naman guys! Grabe mamaw!
Mamaw na naman! Uy! Uy! Palok!
<laughs>
Palok! Maya, maya. Okay. Matanggal siya, matanggal siya, matanggal siya. Delikado, delikado, delikado. Ang ikog, ang ikog, ang ikog! Ah! <laughs> Open bail, kaya baka maano tayo. <laughs> Yes! Dalawa.
Grabe, may pang YouTube na naman guys!
Woo! May mga master. Dalawa. Effective talaga. Tipo na budo.
Ang talakitok talaga siya guys. Pauwi na kami guys.
Uy, uy na ta. <laughs>
Pauwi na kami sa aming bakura pero may dali pa rin guys.